Sir, noong twenty twenty-two, tumakbo po kayo for senator also, but you withdrew at the last uh, minute. Uh, what makes it different this time, sir?
Sa ngayon po, ang aking paniwala ay ganap na po akong nakahanda. Sa dami po ng mga kababayan natin na nananawagan na sana'y makapaglingkod pa po ako sa mas mataas na level ng ating bansa, ay gusto ko pong paunlakin o paunlakan ang panawagan na yon na ngayon po ay talagang dumarami at lumalawak sa maraming panig ng ating bansa.
One follow-up question po.
Sir, does that mean to say na we won't expect you withdrawing anytime po?
Wala na pong atrasan ito.
Kumusta po yung allegation po ninyo laban po sa mga COMELEC officials?
Wala po akong allegations sa mga COMELEC officials. Ang aking pong kino-question initially ay yung sistema at mga makina na maaaring gamitin sa susunod na eleksyon. Ngunit kagaya ng aking sinabi po, ay hindi po ako pwedeng lumaban ng dalawang battles at the same time. Ang gusto ko po ay makapaglingkod muna, pero nananatili po ako na ganap na pagtitiwala sa magagawa ng COMELEC upang pairalin ang isang malinis, isang tapat at credible na eleksyon sa ating bansa. Yung pong pag-asa na yon at paniniwala ay nananatili pa rin sa aking puso.
Kayo ho ba ay naniniwala sa kabila po ng inyo po mga allegation laban po dito po sa teknolohiya na gagamitin pa ng COMELEC? Kayo po ay nag-file ngayon ng inyong Certificate of Candidacy for Senator. Naniniwala pa rin po ba kayo sa integridad ng COMELEC sa darating na halalan?
Ang pagpa-file ko po ng kandidatura ay katibayan ng aking pagtitiwala sa magagawa ng COMELEC na magsagawa tayo ng isang malinis, isang tapat at mapapanaligan na eleksyon sa ating bansa.